Bilang ako ng tatlo ha.
O, sige, oh.
1, 2, 3. Palaro tayo doon sa dalawang kalbo. Tatawagin natin. Ito yung palaro natin. May premyo to, may premyo. Yung unang ano nila, may pera, may 1,000. Tapos yung pangalawa, ito, meron din. Ayan, 2,000. Pero yung pangatlo, sikreto lang natin muna. Pasok! Di pa takay dito.
Hoy!
Dali! May pa-challenge ako sa inyo dalawa.
Ano ba yan?
Dahil magpapasko, may ano tayo, may konting palaro.
Maganda. Magandang balita yan ah. Ano, advance bonus?
Ha?
Advance bonus?
Pwede na rin. Ito, may tabo dito, may planggana, tas balde.
Ano ba yan?
Ang anong mechanics lang nito, unahan, kasi may premyo sa loob.
Ano na?
Oo. Huwag kaya.
Ay, ito, madaya to. Yan mo lang buksan!
Oo. Dapat nakaano yung kamay nyo, yung dalawa. Tapos, ako yung, oo.
Ay, ganun, sabay. Eh?
Parang pa ganon.
Oh, pwede rin yan, hawak sa ulo.
O, sige. <laughs>
Basta, hindi naka, ano yung kamay nyo.
Oo nga!
Bilisan mo!
Oo.
Sino ang mag-aangat ito?
Ako ang mag-aangat yan.
O, sige, sige, sige.
Sige.
O, sige.
Unahan sa ano. Hawak sa ulo.
Ang kamay mo sa ulo!
Nasa ulo nga.
Daya ka talaga. O, dalawa, o.
Yan, yan.
Oh.
Sa ulo!
Oh.
Oh. 1, 2, 3. Unahan ah.
Ay, daya talaga ito kay eh.
Nadali si Baysok ah.
Ah!
Huwag kang
Ito na ito, parang ito, madaya talaga ito.
Oh, ano pa?
Oh, meron pa, meron pa.
Para tong...
Oh.
Ano?
Okay.
Kumagulo! Bisa mo kasi kamay mo!
Eh, paano kasi ginaganyan mo kamay ko eh?
Oo.
Okay.
Pabilisan ang kamay yan. Bibilang ako ah.
One.
Ako bibilang. 1, 2, 3.
Ikaw
Talo pa rin ako ah!
Isa ka na, dalawa na kay Baysok.
Ayos. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala, Panot.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Meron pa. Ito yung pinakang ano nito.
Mas malaki na to, mas malaki na to.
Ayun.
Kailangan mas magaling dito.
Siguro, 3,000 yung baysok niya.
Ito na yung highlight. Ha?
Hoy! Manday. Huwag mo na ako, manay!
Ito na may...
Madaya, ano ba ito? Huwag mo na buksan!
Sige, sige. Kanya na lang.
Ito pinakamalaking premyo.
Ah, dito, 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 dito.
Malaki na to eh.
Malapit ka eh. Oh, sige, dapat gitna, oh. Oh, sige.
Sige.
Oh, sige, dapat gitna. Sige, ano mo, sukatin mo, sukatin mo.
Yan.
Sukatin mo! Yan, okay.
Oh, parehas lang. Bilang ako ng tatlo ha.
Okay, oh.
1, 2, 3.
Gago!
Ulo, ulo!
Wala sa ayos kasi.
Ay! Puta! Wala sa ayos pala yung ulo
Oh, ayan, ayan.
Ako nagpapalaro ay.
ay!
May palaro ba ganito putik?
Wala sa ayos ng tao ito pala ron. Alam mo, nasuko ko naman eh.
Yes, ayos eh.
Wala. Wala sa ayos ng mga ito ay.
Ligo yan.
Nakaligo ko lang eh.
Ito pa kayo. Malungkot eh. Unahan mo kami ni Baisak pala, malaka.
Ah, loko.
Wala sa akin. Kasunod ako naman pumupunta yung palaro ko. Uy, wag, wag! Wag ulit ko. Baisak, hindi ako.
Oh, ayan na!